Palit lang tayo ng counter shaft dito guys. Ito. Okay na. Okay. Ayos.
Sige, ganun niya meron
Okay, pati yung dito. Ayan. Okay. Ito guys, dinala lang sa atin to para palitan yung kanyang counter shaft. Nakakalas na yung makina. Ako na lang yung nagbuo ng transmission, pati itong nagpalit ng counter shaft niya, guys. Okay. Yan. Okay, spindle, yan. Ulit guys, hindi tayo yung nag-overhaul nito. Dinala lang sa atin to para palitan ko yung kanyang counter shaft. Okay, at linagay ko na rin yung kanyang transmission gear at yung kanyang crank shell at crankcase. Yan, pero hindi tayo yung naglinis nito. Okay? Yan, kapag naglagay ako ng ano, yan, tinetest ko muna yung kick niya kung nabalik. Yan, okay naman guys. Tapos kapag nakabuo na guys, yan, tingnan nyo yung umiikot yung ating main shaft at yung ating counter shaft. Okay. Naikot naman. Tapos subukan natin yung kanyang cambio. Sige, durok mo rin niya. Yan. Yan, durok mo lang. Okay. Primera. Yan. Okay. Segunda. Okay. Pasok naman. Okay. Tercera. Okay. Ang ganda. Pasok. Ikot mo. Ikot. Okay. Kwarta. Okay, guys. Segunda. Primera. Neutral. Okay. Ayos. Ayan. Okay. Yan. Buo mo na yan. Good. Okay. Castle nut and washer. Oh, ito yung washer niya guys, yung may bilog, yun ang nakalabas. Okay. Yan, yung paghigpit naman sa ating clutch lifter, kailangan balanse. Balanse yan guys. Close na guys. Okay guys, yan, buo na siya. Guys, ayan oh, yan, isasakay na yan kasi dinala lang sa atin yan guys, ayan. Okay.
Sige, ikaw na gawa niyan, meron na yan.
<laughs> Okay.